Thank you! Blow mo na dali. Ooh! Junjun, ayan na. Luto na tayo ng kaldereta. Kasya ba dyan?
Okay.
Ha?
Kasya.
Meron din ano ha, merong na yung wooden ano natin. Bumili ako ng magkuno na ano eh. Ito okay na to. Tomato sauce, kulang pa. Marami doon sa baba eh. Tomato paste.
Wala.
Oyster, alam ko gumagamit ka, di ba?
Hmm.
Naputol talaga, no?
Nabagsak daw yan.
Ha?
Nabagsak daw, natamaan daw ng pusa.
Ito yung binili namin ni Bebe. Marami. Marami tayo. Tapos to kalamansi.
Oo, ang panglasa.
Ayan. Yan talaga Kapampangan. Ginigisa yung tomato sauce, no?
Hmm.
Yan daw ang sabi nila eh. May nag-comment dati, sabi eh. Tama yung ginawa ni Junjun, nana. Ginisa muna. Bagay nanay ni Tox, ganyan din. Mas matagal daw mapanis. No?
No. Yung iba nga, nilalagyan pa ng gata yan.
Hindi ko type yung kalderetang may gata.
Ang galing pa rin siya.
Na? Ba? Eh, akala ko patay na yung ano. Hindi ko type yung kalderetang may gata eh. Sino kasi si Ate Rowena. Nag-ano din yun, may gata din yung kaldereta niya.
Oh, Nueva Ecija, mahilig sa gata yan.
Yung Batangas, masarap din. Panisin kasi pag may gata. Ayan oh. Mabilis lang tong inaano, di ba?
Gigisa naman.
Kasi luto na yung ano, no? Yun. Liver spread naman mga ka-farmer. Ayun, patay tayo. Wala tayong can opener. Masugat ka dyan, ha? Ah, iba kutsara lang ginagamit eh. Ah,
Hmm. Pwede rin.
expert sa kutsilyo ito. Hindi na uso yung ano ngayon, puro easy open can na eh. Ang bilis. Sanay. Oyster sauce.
Yung sili, pwede naman. Masarap din kasi may anghang talaga eh. Ba, nandiyan na pala si Romel na yan. Pipick upin na yung lechon. Bilis lang yan. Ula. Parang yun lang kakainin ko ah. Dapat may kanin. Saing sila. Ah, may tira pa ata doon ano. Yan na lang. Yan na. Sasama mo na yung lemongrass dyan. Ayun oh.
Hindi ah.
Ah, sabaw lang.
Hindi.
Okay. Tanggal yung ano, yung mga dahon-dahon. Kahapon naubos po yung ratan namin. Grabe. Naghabol kami. Sabi ko kay Bebe, dagdag tayo. Sizzling plate, okay, nakakaikot. Ang kinukulang, yung plate na pang lechon pang 1 kilo. Kulang din. Tapos kutsara, tinidor, kinakapos din. Ayun. Ayun. Kasya din pala ah. Umitim na siya dahil na ano na sa toyo, no? Ayun. Sangkutsa na lang yan, no? Tapos kalamansi. Tapos oyster sauce. Wala. Kaldereta na.
Sarap ng sali.
Ha?
Sali.
Uminom ka ba?
Oo.
Oh. <laughs> Native yan, tatlo.
Kafarmer! Sali, happy birthday!
Oh. Sa mga gustong magpa-deliver ng lechon, kontakin lang si Romel.
Pa-deliver na po kayo.
Sarap, sarap ba yung sabaw?
Oo, grabe.
Si Jomar, lagyan pa ng siling ano yan, maanghang.
Ang sarap.
<laughs>
Kulang sa tomato sauce.
Ha? Ah, padagdag tayo. Patakbo ka, dami mong runner dyan eh. Sumipol ka. <laughs> Sumipol ka. Kiyaw, kamo. Oh, yan.
Hey! Tomato sauce!
Meron doon, sa baba, ang dami. <laughs> Kulang yan ka ng tomato sauce. Wapin naman. Sarap. Mamaya, malalasahan natin yan. Kalderetang bibi. Pinakuluan muna. Anong inano mo dito, John? Pinakulo mo muna sa toyo, suka, bawang, sibuyas.
Toyo, suka,
May sale.
sibuyas, and lemongrass.
May lemongrass na. May timpla na yon.
Tapos konting asin.
May konting asin na. Pinalambot po siya doon. Tapos ayun. Pressure cooker, syempre. Pero ito, magkaka-age na po yung ginamit namin na bibe kasi nung last time, may matanda, may bata. So yun yung pressure cooker namin, naunang nalusaw yung bata. Ngayon, magkaka-age na sila kaya hindi na gano'n. Ayan, maganit-ganit yan. Mas masarap naman. Ayun na ang kalamansi. Ayun na ang kalamansi. Puro buto pala. <laughs> Tayo nagkamali na ano, kalamansi na gagamit. Makakapitas-pitas po pagka ano, di nawawala.
Pa.
May napipitas naman.
Kami ni pare mo.
Ano?
Pambalot.
Tingnan ano? Parang tago kayo na?
Okay. Posale.
Ah, manya dya.
Parang tago kayo na? Paano nga ni pare mo, kakain siya.
Paring.
Yan.
Pare yan, papa yan.
Ah.
Yan, tago kayo?
Bala ko, eh, kay.
Tago, wala kayo kayo?
Wala, masali ko muna.
Di pa. Pare. Akala ko sinong pare. Papayam pala.
Itang kain, no? Eh, lagi.
Nangingi ng ano, ng lemongrass na ano, native.
Oo, kuya.
Ah.
Saka calderetas.
Bawal lang soft drinks yun. 204 ngayon yun. Ah, 240.
240?
Wah. Asukal.
Ano mo kaya gumatan?
Ano?
Ay, kalamansi.
Lumata niya ka no.
Hindi mo mabigyan.
Siyempre, ano yun, atay yung ano yan?
Makapay ah. Oo.
Oo, matuling yan. Bala ko.
Wala ang daya.
Wow. <laughs> Atay pala. Oh.
Happy birthday!
Ay, salamat, salamat.
Specialty.
<laughs> Ayan na, alis na sila. Okay na, nabalot na? Ay. Kabilis na.
Okay na, Kafarmer.
Ingat, ingat. Going to Lubao, Pampanga.
The best.
It's the best. It's the best. Ay, anong yan, manok natin. Pandagdag din yan, mga bata.
Sarsa pa lang, ulam na.
Kapawas na. Magpalit ka dyan, ha? Na, damit. Baka pa nga tayo lumalakad sa altar. Basta sagot ko na yung lechon. Gusto mo dito mo paganapin yung ano. Yung ano na eh, reception eh. Basta importante.
Yan ang tsambahan niya, sigurado na.
Kumalat ang lahi mo. Ayan, okay na. Ala pa yung tomato sauce.
Batok man tayo mo.
Ayan, pota na mo. Pota, pota. Mamaya, mamaya.
Pwede na tingnan tayo.
Ah, pwede na ba? Yung ano lang, yung dulo-dulo lang. Ah, tulis ng ano ng bibi, eh.
Amo ya pabaluto.
Pare, papalagay hindi.
Tulis siya. Ayan.
Palagay. Ako lang sa asin.
Yaman.
Pati silyo, eh may pa yung ayos dan ba na yung mga niya na.
Tama-tama lambot.
Sa alat ko ya. Okay lang.
Tama na. Tama-tama.
Okay na. Kalambot na yung bibi niya. Yun na rin tanto to.
Yaman.
Paletrang B.
Sarap, masarap. Ayan o, nakalat na po yung buhangin natin. Ay, buhangin graba. Masarap yung bibi talaga. Ba't yung sasakyan ni Owen? Ah, okay. Na ano nga pala ito? Sasakyan to ni Neo pala. Yan na, kompleto na ang mga boys. Andyan. Si Dex na andon. Ayan na, sina mama na lang wala. Sabi ko sa kanila, alas 4 pumunta. Baka nakatulog na naman. Jet lag pa yun eh. Kahapon daw, sabi ko nga kahapon, dito na mag-lunch. Kaya lang, nakatulog daw ng 10 o'clock yata. Tapos nagising eh, alas 6 na ng gabi. Sabi ko sa kanya, labanan niya yung antok. Yun yung laban sa jet lag kasi kailangan mo ma-fix yung ano mo ng oras, di ba? So lalabanan mo yung antok, pwede kang umidlip konti lang. At para sa yung oras na dito, makatulog ka na. And then tuloy-tuloy na yun. Di pa kami nakapaglinis, gaano ah. Kalat pa rin. <laughs> Ayan, nandito na rin si Kongkong. Oh.
Ano? Ay, sinama.
Kaya nga eh. Baka nakatulog na naman. Kagabi daw nakatulog. Ay, kahapon nakatulog. Jet lag ba?
Happy birthday to you.
Ay, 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 ay! Ang liit ng cake ni Papa, no? Paano mag-blow? Ha? Thank you! Oh, blow mo na dali! Ooh!
Yay! Yay! Kain na! Attack! Manalo ka, ma?
May kanin, may kanin. Palabok, luto ni Tita Mindy. Ayan.
Ay, nina, kuya, okay, nina.
Uy, oh.
Ito pa yata salsa yan eh.
<laughs> Tama pa yan.
Tanong
<laughs>
nung magkulang yung sauce, ito get mo.
Kalderetang bibi, syempre. Masarap. Uy, oh. Ice cream na pangmalakasan. Tara na, kain na, kain na. Ano yun? Ah, cone. Ganda, agawin lang ni Rowan yan.
Uy, bakit kay na to? <laughs> Nakita niyo na yan eh.
Ha? Bako eh. Ayun, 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 si Rowan. Oh, oh. Sama ng tingin eh. Oh.
Wow! Yay!